So hello mga kabakyard, no? Welcome po muli dito sa ating channel, GB Backyard. So sa video natin ngayong araw mga kabakyard, ito po yung continuation ng ating ginagawang pag deworm kahapon ng ating mga alagang manok na tatlong baby stag. So ngayon mga kabakyard, meron tayong tubig. Ayan. Meron na po itong ano mga kabakyard, no, yung pangdilos natin, yung panligo na shampoo. Tapos liliguan natin yung ating mga baby stag muna bago bibigyan natin ng vitamin B complex mga kabakyard. So uunahin natin yung aking street breed na Boston Roundhead mga kabakyard. Ayan. So ito mga kabakyard, yung ating uunahin liliguan. Ito mga kabakyard, ayan. So, basahin natin lahat mga kabakyard yung kanyang balahibo para talagang mapuksa natin yung kuto. Ayan. Bago yung mukha. Tama-tama mga kabakyard kasi mainit ngayon. Matutuyo agad to sila. Tapos yung paa, linisan na rin natin. So ayan na mga kabakyard, no? Naliguan na natin siya. So ngayon naman mga kabakyard, bibigyan na rin natin mga kabakyard ng vitamin B complex mga kabakyard. So kwento lang mga kabakyard natin bibigay. Yan. Tanggalin takip. So ito mga kabakyard, 0.6 yan. So ang ituturok natin 0.2 lang mga kabakyard. So ganun pa rin. Sa kanto ng pitso, itataas lang natin ng konti bago pa slide. Yan. 0.2. Kaya 0.6 ito mga kabakyard kasi tatlo yung ating bibigyan. Oh, okay.
So ayun, nabigyan na natin siya ng vitamin B complex mga kabakyard, no? Yung ating 4 months old mga kabakyard, 0.2 lang yung binibigay natin. Ayan. Okay, babalik lang natin dito mga kabakyard. Ayan. Tapos iri naman isa, ating super sweater. Ayan. Super sweater mga kabakyard. Ayan. Ligo. Hindi pa sanay sa ligo to mga kabakyard, mga kabakyard, oh. Mailap. Linisan na natin maigi mga kabakyard yung ano, kasi yung palong niya may mga puti-puti. Ayan. Papansin ko pa naman pag ganito. Ngayon lang siguro ito nakaranas maligo at anong ko na piglas eh. Ay, matas pumiglas. So ayun na mga kabakyard, no, yung ating super sweater. Yan. Nabigyan na natin ng naliguan na natin. So bibigyan naman natin siya ngayon mga kabakyard ng 0.2 mga kabakyard na injectable vitamin B complex. So ganun pa rin mga kabakyard sa kanto ng pitso. Din taas-taas lang natin mga kabakyard. Yan. Yun.
So ayan mga kabakyard, yung ating 4 months old super sweater. Ayan. Yun. So yun lang mga kabakyard, yung ating short video ngayon mga kabakyard, you know? So niliguan natin yung ating tatlong baby stag, niliguan natin. Tapos yung isa hindi ko na kinuha na ng video mga kabakyard, yung ating lemon sweater na galing kay Boss Jack Amano. Kahapon nagano tayo, nag-deworm, bago ngayon nagligo tayo at nagbigay ng vitamin B complex. So yun lang po mga kabakyard, you know? Maraming salamat po muli sa suporta sa ating channel at God bless po sa inyo mga kabakyard.